Hi guys! Welcome to Petite Adventures Channel. Isla. May airport po dyan, pero sa port po tayo pupunta. Pupunta po tayo sa isang isla. Grabe guys, before naririnig ko lang itong pangalan ng island na to dahil isang napakagandang island po daw ito. Ang pangalan po ng island na ito ay Bani Yas Island. At di ko po talaga ina-expect na madadalaw at mapupuntahan ko tong island na ito, itong Bani Yas Island. At hindi lang yun isang araw guys, binalik-balikan namin itong island na to during pandemic.
Pagkatapos dito kay Ma'am Ma'am Banyas.
Ay, peacock! Ay, dami nila! Oh wow, sige guys, comment na kayo ng peacock dyan.
Nakakatuwa dito dito ang dami.
Peacock! <laughs> O sige, comment na rin kayo ng wildlife. Diba? Ang dami niyo nang i-comment. Marami kayong pagpipilian. So, okay na guys. <laughs> Background lang ng Bani Yas Island. Actually, may mga ruins din dito ng mga Christian monastery. Pero syempre guys, dahil nga work naman yung pinunta ko dito, hindi ko talaga nakita yun, hindi ko nadala. Pero ayun nga, sabi nga ng mga sinwab namin ng mga workers doon, meron nga po doon yung mga ruins. Kung kaya, at hopefully mabalikan natin itong island na to as a tourist. At dahil work na naman ang pinunta natin dito, ayan guys, time check, two thirty-nine A M Madaling araw po yan. Nasa ano pa lang kami, paalis pa lang kami ng isla niyan. So sasakay kami ng Roro niyan, tapos bibiyahe ulit ng ilang hours, five hours yata pa uwing city. So balik tayo sa background ng Bani Yas Island guys. So natural island to, hindi siya man-made ha. At first, tong Bani Yas Island ay parang private island siya, hindi siya open for tourists. Um, ito yung mga panahon ni Sheikh Zayed, siya yung first president and founding father yung, ng United Arab Emirates. And then later on, inopen na for public and for, lalong-lalo na sa tourists. Kaya kahit napakalayo na tong isla nito guys, ang ganda, well-developed. Kasi inano na rin siya ng Anantara. May magandang hotel doon, pero syempre hindi ako umabot sa Anantara. Hindi ako na-assign doon nung nagwo-work kami. And ngayon guys, um, ang Bani Yas Island ay napaka-rich sa kanyang wildlife. At dahil na rin yun kay Sheikh Zayed. Super grabe yung wildlife dito guys. Kasi yung dumadaan lang kami sa highway. Ay naku, dami na, namin nakitang mga hayop. <laughs> May mga peacocks, may mga deer. Meron pa nga daw white giraffe dito eh. Pero syempre guys, di ko na nakita yon. Pero alam mo yun, parang travel for work, pero parang may halong sightseeing. And ayun na, parang wow. <laughs> Kung kaya't kahit sobrang pagod, parang worth it naman kasi kung hindi dahil sa pagod na to, kung hindi dahil sa work na to, hindi rin naman talaga ako siguro aabot sa Bani Yas Island. So guys, since ang Bani Yas Island is one of the tourist spot dito sa Abu Dhabi, um, hindi ko alam kung gaano ka-busy ang port na to before pandemic. Pero alam nyo ba guys, nung kasagsagan ng pandemya, syempre naman yung mga lockdown, grabe ang stricto ng Abu Dhabi nung time na yun, di ba? So syempre pati na rin itong mga isla, walang nakapasok ng mga turista. So lahat lockdown, total lockdown. And meron pang time na inimplement dito yung batas militar. O di ba ganun kahigpit sa isla na to? Kasi aside sa kailangang protektahan yung isla, kailangan ring protektahan yung mga tao. And alam na natin, yung mga mata, mga tao, yung matataas na tao. Pero syempre guys, nung pumupunta na kami dito, medyo maluwang na. Medyo yung batas militar, although nandun pa rin, pero hindi na yata kahigpit nung gaya nung nandito pa yung mga tao. <laughs> Pero grabe din talaga kahigpit yung papasok ka sa island na to kasi yung sa port pa lang ay magdi-disinfect ka talaga doon. Tapos i-check lahat yung alhusan mo, kung kail-, kailan yung last na swab. Dapat twenty-four to forty-eight hours na active yata yung swab mo nun, which means nag-swab ka a day before ka pupunta sa isla na to. At syempre dapat wala kang COVID. <laughs> Dapat negative. Dapat green yung color ng Alhusan application. And grabe rin talaga yung pangangalaga nila sa island na to kasi parang non-stop screening, continuous yung mga pagsaswab ng mga tao dito, ng mga workers. Parang non-stop hanggat may nagpapositive. Sige, swab lang ng swab hanggang masala talaga guys. Kung kaya't kahit this oras, madaling araw, nandun pa kami nagsaswab, tapos pabalik-balik kami ng ilang araw. And ayun na nga yung naging sitwasyon sa isla na to. And for the last few minutes guys, i-enjoy natin yung ganda ng Bani Yas Island and hopefully mabalikan natin ito at makagala tayo in perfect time, God's perfect time. Thank you for watching guys.
Guys, sa airport lang.